Bago pa maging Legendary Sannin si Tsunade, may dalawang aninong bumabalot sa kanyang pagkatao, ang kanyang mga magulang. Kilalanin sina Akihiro Senju at Aiko Senju, mga mandirigmang hindi isinulat sa kasaysayan ngunit may dugong kasing alab ng unang Hokage. Bakit sila nawala? Ano ang iniwan nilang pamana kay Tsunade? Tunghayan ang kwentong hindi mo pa naririnig, isang lihim na kayang baguhin ang tadhana ng Konoha. Matapos ang unang digmaang Shinobi, si Akihiro at Aiko Senju ay ipinadala sa isang lihim na misyon, isang pakikidigma sa mga rogue ninja ng Uchiha, na nais buwagin muli ang kapayapaan. Doon sila huling nakita, iniwang ulila si Tsunade sa murang edad. Ngunit isang misteryosong scroll ang natagpuan ni Tsunade sa lumang bahay ng Senju, nagsasabing buhay pa ang isa sa kanila. Sa bawat hakbang ni Tsunade, isang alaala ng kanyang mga magulang ang nabubuhay. At sa kanyang paglalakbay, hindi lang niya tinutupad ang kanyang tadhana, binubuksan niya ang isang pinto ng nakaraan na binura sa kasaysayan. Si Akihiro Senju, anak ni Hashirama Senju, isang Anbo captain na bihasa sa wood release at water technique. Matikas, seryoso, at tapat sa nayon. Si Aiko Senju ay isang brilliant medical ninja na tagapagturo ni Lady Katsuyo. Tahimik ngunit matalino, siya ang nagtanim ng buto ng kaalaman kay Tsunade. Si Tsunade, ang batang saksi sa kapangyarihang ipinaglaban ng kanyang mga magulang, dala ang galit, kirot, at pag-asa. Hashirama, bilang lolo, siya ang haligi ng pamilyang Senju. Ngunit kahit siya'y hindi nakapagsalba sa kapalaran ng kanyang anak.